Ngayon naman ay magre-reset tayo ng ECU ni Honda Click. Bakit tayo magre-reset? Kasi guys, nagpalit tayo ng spark plug. Inalis na natin yung stock at ang ipinalit natin yung racing spark plug, yung iridium. Eh, ang iridium ay malakas ang kuryente niyan kaysa dito sa stock na spark plug ni Clicky. Ang gagawin natin ay i-reset natin para ma-refresh yung reading. Kasi pagka hindi natin ini-reset yung ECU ni Click ay matamlay yung andar niya. Pero kapag ka na-reset natin yung ECU ay maganda performance ni Click. Mas malakas at hindi parang delay ang andar niya. Ayan, paandarin lang natin ng 15 minutes at ayos na yan.